Sir, kayo po ang tumistigo laban sa isinampang kaso ni Totoy na kidnapping kay Kong Dwayne. Bakit po mas pinili ninyong kampihan si Congressman Perez kaysa sa pamangkin niyo?
Dahil anak ko si Dwayne Perez.
Paano nangyari yun?
Nilalaro nila ang media na parang trumpo! Hindi sila lumalaban ng patas, tita.
Alam ko. Eh di tapatan natin.
Diego, paano mo nagawang aminin na anak mo si Dwayne? Eh, ang alam ng lahat ng tao, Perez siya.
Hindi ko na kayang mabuhay ng dala-dala tong sikretong ito.
Gusto ko lang sabihin sa'yo na mahal kita at nagsisisi ako na wala akong magawa para sa'yo. Babawi ako, anak.
Alam niyo, sa totoo lang, hindi talaga ako makapaniwala na tinalikuran tayo ni Father Nico ng ganun-ganun lang.
Nagulat ka pa. Puno ng traidor ang mundo. Masanay ka na.
Inutusan ko na rin ang adopted daughter ko na hulihin ang loob ni Totoy Bato.
Speak of the devil.
Hey, Paps.
So, kailan natin sisimulan ang mission ko?
Ate, pinalaglag mo ba yung anak namin, ni Diamond?
Oo! Ano lang ako mga? Ano talaga ba? Ha? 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 Bubunutan mo ako ng baril?
Totoy, parating na ang mga press at media na pinatawag ko. Ito na ang tamang panahon para sabihin mo sa kanilang lahat ang lahat at ang buong katotohanan.
Sinira ang tiwala ko sa'yo! Ito ang sasabihin ko sa'yo, Stan. Kapag ikaw kumampi sa kalaban ng pamilya, ako ang papatay sa'yo. Naiintindihan mo? Ha?
Sila po yung mga kaibigan ko sa Bagong Paraiso. Si Lolo Boy, si Aling Dory.
Kaya mong traitorin si Sofia. Kayang-kaya mo ko traitorin.
Hindi ko nakakalimutan ang deal natin.
Siguraduhin mo lang, hindi ako magdadalawang isip. Dispatchahin ka.
Don Totoy!
Don Totoy, ano hong masasabi ninyo sa paratang ni Doña Ruby na kayo raw po ang mastermind sa tangkang pagpatay ng dalawang beses kay Congressman Dwayne Perez?
Walang katotohanan yun. Gusto lang nilang gawing kriminal yung taong lumalaban sa kanila. Pero hindi ako tanga. Yung sinasabi nilang tangkang pagpatay, palabas lang nila yon. Para magmukhang sila ang biktima. Ang totoo, matagal na silang pumapatay ng tao. At ng dangal. Si Don Silvio. Siya ang mastermind ng lahat ng drugs at smuggling operations sa Pook Paraiso. Si Dwayne Perez. Siya ang pumatay kay Briggs Eugenio. At sa ama ko, na si Don Pedro Perez. Si Doña Ruby. Siya ang utak ng pagsabog sa simbahan sa Pook Paraiso noon. Sanhi ng pagkamatay ng marami. Tulad ng tatay ko na si Captain Alan Monte. Sila at ang mga pamilya nila, ang linta na sumisipsip sa mga dugo ng mga taong bayan ng Pook Paraiso. Panahon na para malaman ng lahat ang totoo. Wala na silang takas sa hustisya. Di lang para kay Briggs, kundi lahat ng naging biktima ng kasamaan nila. Dwayne, hindi ko hihintayin ang batas kung hindi gumulong ang hustisya. Ako mismo ang kikilos. Ang gerang sinimulan niyo, ako ang tatapos. Pagbabayaran niyong lahat to! Mata sa mata, ngipin sa ngipin.
Isa puso ang pagkamandirigma. Isa puso, isa puso, alamat. Ilabas sa mga kalasag, huwag kang karagarag humandang pumalag. Di mo ba nakikita yung mga nasa laot? Mga balangay na dala-dala yung mga salot. Mga katawan na katapal ng bakal. Wala tayong labang kung kawal sa kawal. Pero pa, sama-sama natin palibutan. Ewan ko na lang kung hindi sila kilabutan. Patalas yung mga panatalaraw. Sumigaw ang lupa ay gumalaw. Mga mapupusa o maginaso. Pag kanilang baluti, baluti ng palaso. Ulutong pumanday, pasulungkat. Maghintay ka lang ng mga gimbal.
Nagsusumigaw kahit napabulong. Dahil puso man dirigma, di papakutsa, di papapugong. Puso man dirigma, di papadikta. Sila yung napugutan, sila yung nagalo ang balat sa tinalupan. Kami yung panalo pero bakit parang kulang? Para bang sila yung naging na muhunan? Teka sandali, mga gawi ko yung nabura. Ako nang babala, ako yung nakatira. Para dito mundo, pagdating sa pagkasal ayuntamiento. Teka nga, sino ka nagpapapapel? Mga pangalan namin tinala sa papel. Ayaw kong makibahagi, huwag ka nang pumapel. Ulitin ang seto ng gawa sa papel. Maghintay ka lang ng mga ibalik. Nagsusumigaw kahit napabulo. Dahil pusong mandirigma, di papakutsa, di papapugong. Puso mandirigma, di papadikta. Dami mga buhay na wala sa paggabi. Mga bayan hindi mahilig mga labi. Pero may dalawang nobelang nakapuko na mithi. Pagdating ng bukaw, liwayway sa wakas ay naiwawagayway na rin at na. Tatlong bituin at isang araw. Sa wakas tayo rin nakaisang araw. Pero di natin namamalayan, meron na palang ugnay. Magpalit ka mayaman na nako. Ngayon di mo pa nakikita yung mga nasa laot. Bago papunta na pala yung mga salot. Maghintay ka lang ng mga gimbal. Ay dadagong, dadagong, dadagong. Nagsusumigaw ay napagulo. Dahil puso man dirigma, di papakutsa, di papapugong. Puso man dirigma, di papadikta. At dadagong, dadagong, dadagong.
Sila at ang mga pamilya nila ang linta na sumisipsip sa mga dugo ng mga taong bayan ng Pook Paraiso.
Totoo kaya yung sinasabi ni Totoy?
Parang hindi eh. Bakit magsisinungaling sina Doña Ruby kung sila yung naagrabyado?
Palagay ko gumaganti lang si Totoy dahil pinalayas noon dito.
Paano ba naman kasi? Lagi siyang gumagawa ng gulo dito. Papalayasin talaga siya.
Sige.
Eh ngayon, dumating pa nga si Totoy, naging Don pa. Patay tayo dyan.
Sinabi mo pa. Sana nga palayasin ulit yan dito bago pa tayo madamay.
Kaya nga eh.
Hindi natin kailangan si Totoy Bato dito. Mas masahol pa yan sa salot.
Lolo Boyong, ang daming reporter. Parang hindi na to burol ni Briggs ah. Ano bang nangyayari?
Ganyan nakalala ang laban ni Totoy. Sana alam na ni Totoy kung anong apoy ang sinisindihan niya.
Tama ba ba to? Eh, mas lalo lang lumala ang gulo mula nung namatay si Briggs.
Ang pagkamatay ng isang inosente, kadalasan yan ang mitsa ng isang digmaan. At kapag nagsimula ng sunog, mahirap na itong apulahin.
Sir Nico, kung ako lang po ang masusunod, hindi pa kayo pwedeng umalis. Kailangan niyo pa ng pahinga.
Okay na ako, Doc.
Pero na-approve na po ang request niyo na ma-discharge dahil kay Don Silvio. Tumawag na po ang chairman ng hospital. Gusto daw nila kayong ma-release today.
Salamat po.
I'll go ahead, Sir Nico. Ayusin ko lang po yung discharge papers niyo.
Salamat, Doc.
Dwayne, hindi ko hihintayin ang batas kung hindi gumulong ang hustisya. Ako mismo ang kikilos. Ang gerang sinimulan niyo, ako ang tatapos. Pagbabayaran niyong lahat to! Mata sa mata, ngipin sa ngipin.
Totoy!
Si Doña Ruby! Siya ang utak pagsabog sa simbahan sa Pook Paraiso.
Ginagawa niyang circus ang media. Nisiraan niya tayo eh.
Sanhi ng pagkamatay ng marami, si Don Silvio. Siya ang mastermind ng lahat ng drugs at smuggling operations sa Pook Paraiso.
Kalat na din sa social media. Trending tayo.
What did you expect? We struck first. Natural lang gaganti si Totoy.
Tama si Rocky. Pero huwag kayo mag-alala. Sisiw lang yan sa legal team na kinuha ko. Kayang-kaya nilang baliktarin ang lahat ng mga sinasabi ni Totoy Bato.
Paano yung kaso ni Dwayne?
Konting panahon na lang. Mababasura na yan. Pang-ICC yata ang level ng mga abogado natin.
Sana nga totoo yan. Kasi kung hindi, sirang-sira ng mga pangalan natin.
Huwag kayo mag-alala. Siguradong magiging maganda ang ending niyan para sa atin. Pero para kay Totoy Bato, manood na lang kayo.
Toy!
Alan Monte Jr., alias Totoy Bato. May warrant of arrest kami para sa'yo.
Anong kalokohan ito?
Order to ng korte. Murder, assault, illegal possession of firearms. Sumama ka na lang na maayos, Totoy.
Teka, Chief, hindi po totoo yan. Eh, lahat po yan kagagawa ni Dwayne.
May warrant ka eh.
Sus, ano ba yan, Chief?
Chief, yan bang warrant yun dumaan sa tamang proseso?
Magkano binayad sa inyo ni Don Silvio at ni Ruby, ha? Kayo mga kapulisan!
Ganun na lang pala ngayon. Wala nang investigasyon. Warrant agad.
Sumama ka sa amin.
Sir, ano ba? Bitawan mo! Siya!
Toy, Toy, sundin mo na yung gusto ni Bricks. Para hindi ka mapunta sa dilim.
Alang-alang po kay Briggs, Lolo Boyong. Sige, sasama ako sa inyo. Dahil alam kong kakampi ko ang hustisya. Wala akong tinatago.
Tama yan, Totoy. Sumama ka sa kanila. Si Tito Diamond ang bahala. Huwag kang mag-alala. Ako nang bahala sa media.
Maraming salamat, Tito Diamond.
Sasa mo.
Sir!
Tara.
Media, kunan nyo! Kunan niyo yung mga pulis na yan!
Girls! Uy, girls! Nabalitaan niyo ba si Totoy Bato raw inaresto?
Eh kasi nga, pinagtaka ni Totoy Bato si Congressman Dwayne.
Ah, basta. Kung ano yung narinig ko, edi yun yung paniniwalaan ko. Uy, Sierra! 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 Oh my God! Nangyari sa'yo? Buti pinalaya ka na.
Sige. Laya ka na. Pero may kapalit. Ano po yun? Alamin mo lahat ng tungkol kay Totoy Bato. Kaibiganin mo siya. Dikitan mo, gawin mo lahat ng kailangan para mahanapan siya ng sekreto na pwede nating gamiting bala kung sakasakaling maging kaaway ko siya o maging kalaban ko.
Hindi ko kayang gawin yun, Lady Pearl. Mabait na tao si Totoy.
Di mo kaya? O kailangan mo ng motivation? Na? Hello? Ano? Ready ka na ba? O yan.
Lady Pearl, wag yung kapatid ko! Maawa ka, ako na lang! Siya lang ang meron ako, Lady Pearl. Ay, mama, ko sa'yo, Lady Pearl.
Good girl. Halika na, halika dito. Nagawa mo na yan dati, di ba? Hmm? Very good girl.
Namiss ka namin sobra!
Okay lang ako. Oh, ano to? Chismisan? Mag-ready na kayo. Parating na yung mga guests. Itong mga to? Ginagawa niyo ng chismisan tong dressing room? Sige. Tuloy niyo lang yung pagiging pasaway niyo nang matulad kayo dito kay Pera. Di ba, Pera? Sige, mag-makeup ka na dun. Ayusan niyo to. Bilisan niyo. Parating na mga guests.
Asan yung pamangkin ko? Asan yung pamangkin ko? Totoy, ito na ako.
Tita Diamond.
Are you okay?
Ayos lang po ako. Anong balita?
Kausap ko na mga lawyers ko. Ginagawa nilang paraan. Pero may problema tayo.
Ano?
Tatlong kaso ang isinampa sa'yo ni Ruby. Ang isa doon, non-bailable. Murder.
Sabi na nga ba eh, dapat tinuruan na lang natin ang leksyon yung mga hayop na yan eh.
Eh di ba nga, ginagawa na nga ng paraan ng mga lawyers ko. Patutunayan nila na mahina ang ebidensya sa pamangkin kong si Totoy. Hindi mo ba narinig?
Dito.
Well, ako, kinausap ko na yung mga don na kakampi pa rin natin. At nag-file na rin ako ng petition for temporary release. Pag pumayag yung judge, bukas makalawa eh, makalaya ka na.
Bukas pa, habang yung totoong kriminal malaya, na parang walang nangyari.
Totoy,
Pagkalaya ko dito, uunahin ko si Dwayne Perez.
kung yan ang gusto mo. Excuse me. Yes, sino to?
Diamond.
Stanley.
Diamond, nasan ka? Kailangan kita makita, makausap. Importante to.
Wala na tayong pag-uusapan pa.
Diamond, sandali lang. Importante to, sabi.
Hindi ba sinabi ko na sa'yo na wala na tayong pakialam sa isa't isa? And I intended to stay that way.
Diamond, sandali.
Oh, sino na naman yung walang kwentang kausap mo?
It's none of your business. Gwapo ka pala, Engineer Arco. Pero kung ako sa'yo, huwag kang sasandal dyan sa pader na paghahalata yung height mo.
Kailangan kong makaalis dito. Tulungan mo ako, Tito Diamond. Sa lalong madaling panahon.
What Totoy wants, Totoy gets.
Grabe naman yung mga comments dito, tol. Daming pumapanig talaga kay Dwayne, no? Pero, ayun, no, medyo marami ring naniniwala kay Totoy.
Sinabi mo pa, Onyx. Alam mo, hindi ko din maintindihan itong mga taong to eh. Masyado silang nabobola katulad nila Dwayne, ni Don Silvio. Naku, isama mo pa yung Ruby na yan. Kaya hindi umaasenso itong bayan natin, ano? Sa susunod, magbabaha na din sa atin? Ha?
Meron na bang update kay Totoy?
Wala. Nakakulong pa rin.
Grabe naman yun, tol. Wala namang basahan yung kaso kay Totoy, ah. Bakit nila kinulong?
Sige, sige. Ako bahala. Bye-bye.
Wala pa din, Chief. Ayaw umamin ni Totoy.
Ganun ba? Sige. Pakakantahin natin yan. Handaan yung video room. Antayin niyo ako doon. Sige.
Sige, Chief, muna ako.
Matagal ng bulong-bulungan niya sa Pook Paraiso na madumi si Chief Alex. Ginagamit niya yung posisyon niya sa pang-aabuso.
Anong bulong-bulungan? Ha? Eh simula nung naging chief of police ang Tolongges na yan, maraming nabuburang kaso. Maraming inosente ang napagbibintangan.
Alam niyo si Alex, kilala ko yan. Pulis patola yan. Palibasa kasi marami ang padrino. Kaya kung anong utos na katataas, yun ang dapat masunod.
Paano yan? Malalakas pala kalaban natin.
Kailangan natin mag-isip ng magandang plano. Kailangan makalaya kagad si Totoy.
Bakit mo pinapatay si Congressman Dwayne?
Mga duwag. Palagan niyo ako! Lumaban kayo ng patas.
Ganito ka na ba talaga, Totoy? Isa ka ng gangster? Anak ka pa naman ng pulis!
Huwag mo idamay ang tatay ko dito.
Relax! Masyado kang mainit, Toy! Chill! Baka gusto mo magpahinga muna. Tulog ka muna.
Tulog muna, Toy!
Ano nangyari sa'yo, Toy? Ang bait-bait mo dati. Tapos ngayon mamamatay tao ka na?
Hindi totoo yan. Sinungaling si Doña Ruby.
At dadagdagan mo pa ng kasinungalingan mo ngayon? Masyado ka ng makasalanan, Totoy!
Baka dapat hugasan natin yan. Sabihin mo nga sa akin, Toy. Yung baga mo ba? Isang tibay ng kamao mo.
Natin yung baga mo ngayon.
Pakawalan niyo ako! Tingnan natin ngayon kung mabago yung kwento mo. So, kaya pa? Kaya pa? Ano to eh? Kaya pa?
Susumigaw kayo napabulong. Dahil puso man dirigma, di papakutsa, di papapugong.
Arestado na si Totoy.
Hindi na siya makakagawa ng masama.
Kami yung panalo pero bakit parang kulang? Para ba sila yung naghitayit ng muhunan?
Dwayne. Dwayne. Hello.
Dwayne, sino may kagagawa nito?
Babae siya.
Dahil puso man dirigma, di papakutsa, di papapugong. Puso man dirigma, di papadikta. At dadagon, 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 bituin at isang araw. Sa wakas tayo rin nakaisang araw. Pero di natin namamalaya, meron na palang magpalit na mayaman na dako. Ngayon di mo pa nakikita yung mga nasa laot. Bago mapunta na pala yung mga salo. Hintay ka lang na mga ay dadagong, dadagong, dadagong. Nagsusumigaw ay napabulong. Dahil puso man dirigma, di papakutsa, di papapugong. Puso man dirigma, di papadikta. At dadagong, dadagong, dadagong. Pumanday, pasulong.